Good morning guys! Good morning! So, araw ngayon ay January eight. Brand out ng, uh, brand out ng umaga. So, tulog ka pa, brand out na. Tapos biglang umilaw. Namatay na naman. Kaya nasisira yung ating appliances. Alam niyo yun guys, tatlong monitor na kami. And then, dalawa ng T V ang ano, sira. Ayan na. Tingnan niyo yung ilaw natin. Yan. Ano yan? Emergency light guys sa, sa toilet. Emergency light yan. So, nagsisave siya ng battery kapag may electric. So, hindi siya agad nag, nag, uh, ano, nag, nag, tawag dito, hindi siya agad namamatay. Mayroon siyang saver na battery. So, yun, pinatay ko na kasi maliwanag na. So, ang ano, ang, ang ano guys, ang ginaw. So, nag, ano, nag, nanood ako ng, ano, ng, ng, sa TikTok ba, nanood ako ng snow sa Australia. Grabe yung snow ngayon. Kape tayo kasi ang ginaw. Maginaw guys. Hindi nga ako naligo kahapon eh. <laughs> Kasi napagod ako maglaba. So, ilang beses na ako naglaba. Naglaba ko ng mga blanket, ng sopa, ng, ng mga cover na yan, oh. Yan. Pati yung punda ng ating sopa. Tapos yung cover, nilabhan ko, di ba? Tapos na yon. So, natiklop ko na yon. Three days ko yatang bago natiklop. And then, ngayon, yung mga damit naman. So, ayun. Mabuti, nakapaglaba tayo kahapon bago nag-brown out ngayon. Hindi ko alam mag-brown out ngayon. Wala silang ano, wala silang advisory. So, ayan si Mister nag-work na. Yung gamit niya, yung battery. Yung battery guys. So, gusto namin dagdagan pa yan ng isa. Para dalawa yung generator kasi ang ingay. Hindi na namin nalagyan ng ano, ng, nalagyan ng unleaded. Kailangan bilhan yun at paandarin. Tapos itago na lang muna sa box. Yun muna. Sayang yung ating ano na yun. Nasa twenty thousand yun. Ngayong January ay mag-iisang taon na siya. Yung warranty niya ngayong January matatapos. Yung generator natin ngayon yung warranty niya guys, January.
Grabe ang lamig. Madilim ang ating ano, weather. Madilim. Ang ganda ng ating ano dito, lightning. Kita-kita yung mga nunal natin. <laughs> Kasi yung bintana guys, maliwanag. Ayan o. Yan. Kaya nagre-reflect. So dito tayo against the light. So, hindi pa natin na ano, natatanggal ito. So ito na yung ating gagawin. Tatanggalin natin yan. So hindi pa ako tapos magwalis pala. Ayan pa yung walis ko. Ayan pa yung walis ko guys. Walis ting-ting. Walis ting-ting ginamit ko sa balahibo na dumidikit dyan. Walis ting-ting. Walis ting-ting ko rin dito. Kasi wala tayong, wala tayong vacuum. Kasi brown out. So walis ting-ting ating gamitin sa pagtanggal ng balahibo. Kasi wala, kasi wala tayong ano tawag dito guys. Vacuum brown out. Grabe ang hangin ng amihan. Malakas yung hangin. Tapos ang ginaw. Siguro gawa ng nagsus-snow, nagsusnow na. So namnamin natin yung lamig kasi pagdating ng ano ng March, April, summer na. So kabaliktaran naman yan guys. Init naman. So tapusin ko muna yung aking pag ano guys, pagwawalis dito. Wawalis ting-ting ko lang muna kasi wala tayong vacuum. So guys, tara guys. Walis ting-ting natin.
Oh, I've got no internet.
Internet na oh.
The red button just flashing on and off.
Shut down.
Yeah.
I think because long hours of burn out.
Oh my, I wonder if that's tired.
Oh, oh.
So, nawala na yung ano guys, wifi shutdown na siguro. So, sobrang tagal na ng brownout. Nag-shutdown na. Hindi kasi sila gumagamit ng generator sa ano,
Sake, I don't need this shit. Uh, I'm gonna have Graham calling me in a minute.
generator sa o ano nila, sa wifi. Wala naman tayong hotspot. Nawala na yung wifi guys. Frustrated na si Mister kasi may work. Tapos ganito. Shutdown yung wifi, shutdown din yung electric. Grabe ka frustrating. Update guys, brown out. Wala nang ano, wala nang wifi si Mister There. <laughs> Mulabahan natin sa labas. Oh. Yan. Cuddle with cats. Nice life yung cat, oh. Loki, Loki. Loki, oh, nice feeling. Cuddle with dad. Dad have time to cuddle with you. Because dad not working now. No Wi-Fi, no electricity, and no salary.
And no salary. Three thousand pesos gone.
Stressful dad. Stressful dad.
I'm probably on a warning. Could lose, bloody could lose his job.
That, that's why Loki cuddle you because you upset dad. Nice life. Uh, always cuddle with your dad. Uh, Loki, Loki. Loki, Loki.
We're best mates, aren't we, buddy? I need to send evidence now.
I think I think your cat now is sleep.
Lighting.
Yeah, no update. So, ayan guys, ang aming buhay ngayon. <laughs> Oh my God, nakakagigil yung electricity dito sa amin, no? Laging burn out.
Oh yeah, I need to do my annual report.
Lagi na lang ganito.
Just did my annual report at the immigration office.
Burn out. Nagbili na tayo ng, ng battery. So, isang set yun. Yung charger, tsaka yung converter. So, magkano agad yun guys? Plus, gumawa din kami ng paraan para kapag two days or three days tayong burn out, so mayroon tayong generator. So, ayun. Nakastock yung generator natin. Ang problema, wifi guys, ang shutdown. Kapag, ano na, example, whole day, whole day or whole day yung burn out, nagsha-shutdown din yung wifi. Wala din silang connection kasi shutdown din yung electricity nila. Yun yung problem namin kapag work online. Ang hirap, diba? Kasi ano, ang problema wifi.
Honey, why we try the, ano, the our pocket wifi.
Well, that don't work. Tried that before. It's shit, isn't it?
The pocket wifi not working. May pocket wifi kami hindi nagagamit. Mister natutulog. <laughs>
Yeah.
Natutulog. You're sleeping. <laughs> So guys, ang saya ko kasi nagkaroon ako ng badge sa mga ano ko, yung sa mga nagko, kinoment, nag-comment kasi ako sa mga ibang vlogger guys. Tapos sila, ano, so isisingit ko na lang dito, binigyan ako ng mga badge.
So you can lie in the bed. In the bed.
So ayun, si Commander Daot kasi, ano yan, nagdaan dito sa amin. Tapos dito lang siya sa unahan namin na kumain. Sabi ko, nag-comment ako, hindi ko man lang kayo nakita kasi dumaan pala kayo dito, dito lang pala kayo dumaan sa amin. Kasi dito sa amin guys, inikot nila mula doon Iloilo, papunta dito sa amin, sa Batan, Dumaguit, New Washington. So nasa New Washington kami, di ba? So ayun, nag-comment ako. Lagi ko naman yan na pinapanood si Commander Daot. Tapos, kasi alam ko pinagdaanan niya guys from Peace Pond sa ano, pinagdaanan niya sobrang hirap dito sa Pilipinas. Naging isa siyang peace pond. Nag-ano siya ng peace pond niya, nag-alaga siya. As in, ang hirap ng pinagdaanan niya dito sa Pilipinas, pero na-survive niya hanggang naging vlogger siya kasi yung natampok din yan siya sa ano, sa mga ano natin na iba dito sa Pilipinas, natampok siya sa mga journalist. So yun, alam ko yung pinagdaanan niya, nasubaybayan ko yun siya, pati pagpunta niya sa kung saan saang lugar, sa mga Tawi-Tawi, Agusan. So ayun, sinusuong niya lahat yan, hindi siya natatakot. So ayun, napasubaybayan ko siya. Si Commander Daot kasi isa siyang British, so si Mister British din. So binigyan niya ako ng badge, tapos isa rin na vlogger na ano, na na isa din na vlogger na si ano, si tawag dito, yung nagre yung mga missing na father, missing siblings, missing na pa, ano, mga kamag-anak. So ayun, ilalagay ko na lang dito sa screen yung badge natin guys. Mayroon akong badge sa kanila. Ang saya-saya ko. <laughs> Nagkaroon ako ng badge. Alam mo, sa mga ano lang, sa mga vlogger na foreigner ako nagkakaroon ng bugs, ba, badge kapag nag-comment ako. Pero sa iba nating mga kauri nating vlogger na Pilipino or Pinoy or Pinay, hindi, hindi tayo napapansin guys. Which is, nabigyan naman ako ng heart ni ano, na, nabigyan naman ako ng heart ng ibang vlogger.
Yun lang yung heart. Tapos yung iba naman na Pinay na ano, na si ano si Miss Cynthia, binigyan din niya ako ng heart. Tapos nag-ano din siya, nag nag nag-reply din sa ating comment section. So napakasaya mo na nabigyan ka ng attention, di ba? So ayun. Ayun guys, yung ating ano, pero sa iba wala. Yung million na yung mga ano na Pinay na may mga apam na partner, wala. Ignore lang tayo guys, in-ignore. Pero sa mga ano, iba nating ano na na iba nating kauri yun. Sa mga hindi ko alam. So ayun guys, ang ating update. So maya-maya magluluto tayo ng ating makakain. So ngayon, katatapos lang natin magkape, katatapos lang din natin magwalis. So relax, relax tayo. So malakas yung hangin. So anyway guys, mamaya na lang tayo update. So, update guys. So namalengke pala ako kanina guys. So nag-e-bike, nag-e-bike ako ng sarili ko. So nag-e-bike ako. Nabangga pa ako guys kasi nagpasok ako dito, pinasok ko yung e-bike kasi yung ating ating ano, yung ating gate is maliit lang ba. Tingnan nyo. E-bike natin guys. Tapos ayun yung gate natin. So ayan pa rin yung labahan natin, di pa natatanggal. Ayan, mata- matatanggal na. So mabuti nalagyan ko ng sipit kasi malakas ang hangin. Talagang ano, siguro mamaya ayan tatanggalin ko na yan kasi ilang araw na yan, tatlo na. Wala kasi tayong ano, wala tayong tawag dito. Wala tayong dryer. So ayan guys, oh. Ayan, so pinasok ko dito. So nagkabangga-bangga pa yan, <laughs> oh. So nagkabangga-bangga pa yan nung pinasok ko dyan. Tapos ayan. Ayan pala.
Oh. Lie down.
So pumunta ako.
Lie down. Chill out.
Nakakainis, nag-open yan siya, oh, yung ano, kailangan kong as asikasuhin to. Ayan, oh, asikasuhin ko yung ano niya sa harap kasi bumubuka yung ano, zipper. Hindi maganda yung pagkaka-zipper sa harap. So may pasahero tayo, oh. So wala sa ayos yung pag ano natin, hindi siya nakaano pagitna. Gusto nang pumasok <laughs> dito. Yun guys, tapos kagabi tinanggal na namin yung aming ano, ano Christmas tree. So ayan yung pang live selling ko yan na table. Diyan ko nilagay yung pang live selling natin sa table. So wala tayong vlog kasi nag live selling ako guys para may earn tayo sa ating ano, Sa may earn tayo sa ating TikTok live selling, no. Ngayon, hindi ako nakapag-vlog ng two days. So, ito ma-upload natin. Hindi ko alam kung pang ilang days na. Kung mamaya ma-edit ko to, so bukas pa. So, four days tayong walang update kasi inasikaso ko muna yung aking pag live selling sa TikTok para mayroon tayong ano, mayroon tayong extra income ngayong January. So, ayun yung ano natin, may naipon na tayong, may naipon na tayo, no, na ano, na na commission sa ating live selling. So, ayun, ipunin natin yun. So, update ng ating alaga. Ang sarap ng buhay. Ayan. Sarap ng buhay, oh. Tulog na tulog, comfortable. So, nilagay ko dito yung ating table. Ayan. Diyan yung mga product ko na na live, live selling, guys. So, ayan. So, ayan. Ganyan pala yung suot ko kasi nga namalengke ako kanina. Hindi na ako nakapag-update kasi nga, ano, nag-drive ako ng e-bike. Nag-drive ako ng e-bike. Ito pala binili natin kanina. Mahal naman to. I-single lang. Ano, namahalan na ako nito seventy-three. Kasi nabibili lang namin to dalawa, twin, isa sa city, eh, mura lang. Tapos ito, nabili ko, ang mahal. So, wala nang choice, guys. Kaya bumili na ako kahit isa lang. Kasi wala na kaming magagamit dito. Panglinis sa mga pusa natin. Tapos pumunta ako seven eleven. Bumili ako ng ano. Bumili ako ng tawag dito. Binilan ko yung aking pusa. Tapos may nakita ko sa e-bike. Siguro nahulog to. I think, honey, this is you leave behind the e-bike. This one.
Well, you found it in the e-bike.
Yeah, I found it. The e-bike.
Oh.
So, ayan. Tapos, nilinis ko na rin yung ano natin, freezer dito. Na, nilinis ko yan dyan. Nilinis ko na yan, guys. So, ayan, yung tinapay. Ayan, dalawang supot yan, guys. Brown. Tapos, binili ko, ayun, na pressure cooker ko na yung beef ni Mister. Tapos, ang mahal ng mga bilihin ngayon, yung kamatis, one fifty. Sa Manila daw, four hundred yung kamatis. Grabe. So, dito tayo, guys. Proceed tayo sa ating, ano, i-open pa yung rice cooker ko. Bumili pala ako ng, ano, kamote. Mayroon pala akong binili na, ano, lettuce. Tapos, yan, hugasan ko na. Ito, three fifty per kilo. Ito, di ko na natalala kung magkano yung lettuce natin. Basta isang lettuce. Nugasan ko yan, kaya ko pinilagay dito. Tapos, yung kamatis natin, ang laki, oh. So, seventy, ano na to, guys? seventy plus itong kamatis natin. Ilang piraso?
Ilang piraso yan? one, two, three, four, five, six, six, seventy-six, seventy-five na lang kasi pinatawad ako ng piso. Ayan. Ang mahal ng bilihin. seventy-six na to. Then bumili. Tapos sibuyas ngayon, ano na, one, one fifty. So ito na pala yung ating niluto. Ayan. Labong yan guys na may daing. Ayan. Kumain na kasi ako kaya may bawas. Nilagyan ko lang ng hipon. Hindi ko na kayo sinama sa pagluluto kasi mahaba na yung ano natin. Ito naman, pinressure cooker ko yung ano ni Mister. Yung tawag dito. Yung beef niya. Ayan, malambot na yan. Ayan, malambot na yung beef. So, i-, ano ko lang yan, i, dyan muna. I, i-mash potato ko lang yan. Tapos ilagay ko sa gas range yung ano beef niya. Kapag gusto niyang ano, eh, tanggalin ko pala yung ating rice cooker guys. Kasi nakaano pa yung rice cooker natin, no? Nakaandar pa. Pero bawas na. So, ayun ang ating update ngayong araw. Ito yung grocery natin na, ano, January nine na ba ngayon? Ano ba ngayong araw? Teka lang guys, titingnan ko. Ah, January ten na pala. January ten, continue na tong vlog natin kasi yung ating vlog na yon nung run out. Di na ako nakapag-vlog kasi dito lang naman tayo sa bahay. Wala naman tayong ganap. Wala tayong ganap. So kagabi, yung ganap natin ay pagtanggal ng, ano, pagtanggal ng Christmas tree. So, grabe yung mga pusa namin. Ang kukulit nung tinanggal. Nakalimutan ko mag-vlog. Yung, kasi ako, yung pagbablog ko ay, yung hindi ba nakapokus sa mga <laughs> update-update na yan, mga ganap-ganap natin sa buhay, hindi naka-update. Hindi tayo naka-update as in talaga. Ang dami nating ganap guys, pero wala tayong update. Yung gaya ng pagtanggal <laughs> ng ating, ano, pagtanggal ng ating Christmas tree. Kung makikita nyo talaga yung mga hayop namin na pusa na to, na sampung pusa na to, sobrang kulit. Yung mga box na paglalagyan, yung mga plastic na paglalagyan, sila na naunang pumasok sa box. Grabe ang kukulit guys ng mga pusa namin. At kung, kung excited naman sa pagkabit ng mga Christmas light, Christmas tree na yan. So doon din naman yung ano, yung mga pusa natin super excited. Grabe ang kukulit. Kaya hindi na namin nalalagyan ng mga Christmas ball. So ayun. So ngayon tulog na sila kasi pinakain ko ng isda. Ayan. Ayan. Ayan kung saan saan na yan mga iba. Andun o isa oh. Yun o sila misa oh. Mayroon pa yan doon sa ibabaw ng ano. Kung saan saan ay mayroon pa doon sa kwarto.
Puntahan natin. Sabi ko sa inyo, ayan yung isa, oh. Tulog si Shadow. Yung itim na pusa. Tapos, ayun naman yung isa naming pusa. Ayan. Ayan. Kita nyo yan. Yan. Kaya yung ating higaan, tingnan nyo. Yan. Di maliligpit kasi mayroon pang natutulog. <laughs> So, marami tayong ganap. Hindi ako nakapag-vlog kasi, ano, nag-drive ako ng e-bike kanina. Ako mag-isa. And then, nakapokus tayo guys kasi di pa tayo, ano, masyadong bihasa mag-drive. Nakapokus ako. Tapos, kumain na tayo. Kumain. Inasikaso natin. Nilinis natin yung mga ano. Ay, bumili pa rin, bumili pala tayo ng prutas. Wala tayong prutas nung New Year. Ngayon lang ako nakabili ng prutas. Yung grapes, saka yung orange na seedless. thirty-five ba yung isa nun? Tapos, ano, ano bang binili ko? Grapes, orange, tapos peras, yun. Hindi ako nag, ano kasi ng New Year, nag, nag, naghanda guys. Wala akong, ano, nung Pasko rin, ano lang kami, bumili lang kami ng mga manok. Ganun lang, simple lang talaga, hindi kami masyadong, ano, prepare sa mga table na yan. <laughs> Wala. So, yun guys, yung ating update ngayon. Kaya, to be continue na tong ating update kasi hindi ako nakapokus. Gawa nang nagtitinda na tayo, nagla-live selling tayo. Kaya nag-update lang tayo sa YouTube natin para hindi naman natin napabayaan yung ating channel. So anyway, thank you so much and God bless po sa inyong lahat. Salamat sa panonood sa ating vlog. So see you next na lang guys. Hindi ko alam kung aalis kami mamaya kasi half day si Mister ngayon. So half day, siguro lalabas kami. Kapag half day, araw ng ano, araw ng chill out. Kaya bye-bye muna guys. Thank you so much again and God bless everyone.